Maaga pa lang, nagsimula na magtuhog ng sampagita si Mylene. Ibinebenta niya mga ito sa kalapit na simbahan. Ang cute na cute niyang assistant, ang tatlong taong gulang na bunsong anak niya na si Avery. Magiliw at masipag naman ang bata. Pero nung iharap niya ang kanyang pisngi, mas malaki pala ito sa karaniwan. Sa kanyang pagtayo, pansin din na hindi magkasukat ang kanyang mga binti. Ayon kay Mylene, ganito na si Avery nung siya ay isilang.
Uh, pagkapanganak ko po kay Avery, malaki po yung face niya tsaka yung paa po niya. Tapos may red marks po na malaki mula paa hanggang sa puwet po. Nung nag-follow up po kami sa pedya ng one week po, sabi po niya, i-refer daw po kami sa espesyalista para ma-diagnosis po siya.
Bago niya isilang si Avery, pinapakuha sana siya ng kanyang doktor ng congenital anomaly scan. Yun nga lang, hindi na ito umabot.
Uh, nagpa-ultrasound po nun ako, uh, December sixteen po. Lumitaw po na baby girl po siya. Tapos, uh, okay naman po si baby sa ultrasound. Ngayon po, binigyan po ako ng request, uh, January twenty-four po, twenty twenty-two. Uh, ano po, uh, cash ultrasound po. Kaso hindi po umabot, December thirty-one po, nag-leak po yung panubigan ko. Tapos na-admit po ako, nag, nanganak po ako ng January one, twenty twenty-two po.
Premature nang isilang si Avery. Nang may masmasan si Mylene at makita ng mas malinaw ang kanyang baby, doon niya napagtanto na hindi lang kulang sa buwan ang diferensya.
Sobrang iyak po kasi hindi ko po matanggap sa sarili ko na ganun si baby, na ginawa ko po yung best ko bilang mananay. Tapos ano lang po, sabi nung asawa ko, i-accept ko po sa sarili ko kasi anak ko po yun. Doon ko na po tinanggap sa sarili ko na gawin ko po yung best ko para may ipaggamot yung anak ko.
Ang mister niyang si Gerald, aminadong maraming naging tanong sa isipan nung una makita si Baby Avery.
Una po nabigla po, ma'am. Nagtatanong po bakit ganun. Yung bakit ganun po siya. Tapos nung katagalan din po, natanggap na po namin na ganun.
Kumpiyansa si Mylene, wala siyang ginawang kahit ano na posibleng nagdulot ng komplikasyon sa kanilang bunso.
Sa tingin ko naman po, wala naman po kasi mm, malayo po yung agwat po ng kuya niya. Tapos uh, nasa bahay lang po ako, wala naman po akong trabaho. Normal na gawain lang po sa bahay. Sobrang sakit po bilang nanay kasi lahat po ginawa ko para sa anak ko, para mapabuti po siya sa sinapupunan ko. Pero hindi ko po expect na ganun yung ibibigay ni Lord sa akin.
Pagtungtong ni Avery ng dalawang buwan, humanap na ang kanyang mga magulang ng solusyon sa kanyang kondisyon.
Binigyan po kami ng referral sa hospital para ma-admit si baby. Doon na po sinimulan yung mga iba't ibang test po tulad ng M R I po. Ngayon po, doon po na-diagnose si baby ng Klippel-Trenaunay Syndrome. Uh, nag-check na po sila sa E N T po, uh, sa Opta po, dahil yung mata po niya is parang naduduling po. Ngayon po, nag-refer din po siya sa surgeon dahil doon po sa mga test po ni baby. Tsaka sa op, ano po, sa, uh, ortho po. Kasi yung paa po niya is malaki po. Pero yung mga buto daw po ni baby is normal naman po. Kahit po malaki pong yung isang paa po niya.
Para makasiguro, mula Pampanga, tumulak ang pamilya pa Manila para magpatingin sa isang ospital dito. Doon kinumpirma ng doktor ang naunang diagnosis kay Baby Avery. Meron siyang Klippel-Trenaunay Syndrome o K T S, isang pambihirang congenital disorder kung saan apektado ang development ng blood vessels, balat at muscles, buto at kung minsan lymphatic system ng sanggol. Komplikadong sakit na ito dahil problema sa genes ang sanhi pero hindi na mamana. Wala pang malinaw na paliwanag kung bakit ito nangyayari. Sa tala ng U S National Institutes of Health, isa sa kada isang daang libong ipinapanganak lamang ang meron ito. At madalas, isang parte lang ng katawan ang apektado.
Yung K T S o yung Klippel-Trenaunay Syndrome ay isang rare na genetic disorder na kung saan nagkakaroon ng overgrowth o pagdami ng blood vessels, lymphatic vessels, at minsan pati yung buto. Uh, usually, nai-involve ito ng isang, uh, leg. Hindi siya dalawa, yung isa lang. And, uh, paminsan-minsan, meron ding ibang parte ng katawan na aapektuhan kasama nung sa leg, minsan sa katawan, sa trunk, minsan sa arm, and, uh, minsan pwede din sa mukha.
Subalit, sa kaso ni Baby Avery, malinaw na isang pisngi at isang paa ang tinamaan. Bagay na ayon sa kanyang doktor, kauna-unahan daw sa Pilipinas. Ang malaking tanong ngayon, nagagamot ba ito?
Ngayon po, nga- um, nag-try po ako sa may Manila po para may maipatingin si baby. Iba't ibang test din po yung mga ginagawa kay baby. Tulad din po ng ultrasound, ng mga test po sa dugo, tapos M R I po ulit. Ngayon po, ang final diagnosis po ni baby ay Klippel-Trenaunay Syndrome po.
May mga fats daw po sa face niya tsaka sa paa po niya. Meron daw pong tatamaan na ugat po ata, pero hindi pa po kami nakapag-surgeon at E N T po.
Hindi man pangkaraniwan ang isang pisngi at isang binti ni Avery sa lahat ng iba pa. Halos parehas naman daw siya sa ibang mga bata. Bonus pa nga na bibo at malambing siya. At isang papa's girl.
Malambing po talaga siya eh. Kasi pagdating ko po ng ano, galing magtrabaho, talagang sasalubong na po kasi siya eh. Talagang inaabangan na po niya ako. Tapos bago umalis, magbababay po siya, magkikiss. Minsan po ano, yung kahit nasa trabaho po ako, tumatawag po sila. Yung hinahanap po ako.
Heto pa, may pagka-komedyante si Avery.
Uh, lagi po niyang sinasabi, Mama, eto si Dagul, kasi po yung malaki pong paa niya. Mama, eto si, ano, si Dagul din sa face po niya. Hinahawakan po niya yung mga part, parts po ng katawan niya na kakaiba. Pero hindi po siya nagtanong sa akin na ano yung itsura ko, ganito. Hindi po. Tanggap po niya kung ano yung pagkatao po ni baby.
Pero isang taon na lang, kailangan nang magsimulang mag-aral si Avery. Kaya naman, doble ang pressure sa mag-asawa para maipagamot ang kanilang anak.
Gusto ko po sana maoperahan po muna si baby. Kasi yung bully po yung inaano ko. Yung natatakot po ako sa bully. Para sa kanya po. Kasi po yung mga ibang bata po, mm, inaano po siya na pinagtatawanan po yung baby ko na ganyan po yung itsura niya, malaki po yung paa niya, malaki po yung pisngi niya. Siyempre bilang magulang po, natatakot po ako sa uh, ganong bagay na sinasabi po ng mga ibang tao. Kasi kahit sino po, wala naman pong magulang na gugustuhin magkasakit po yung anak.
Siyempre po ma'am, masakit po sa akin. Kaso, kung bata lang po kasi ma'am, di pa po nila maintindihan yung ganun eh. Kaya naiintindihan ko rin po yung ano. Pero masakit din po sa akin kasi ganun po yung anak ko, kaya nabubuli po siya.
Sa kabila ng kanilang sitwasyon, porsigido mag-asawa na maging sandigan ang isa't isa at gawin ang lahat para sa kanilang bunso.
Uh, nabigla din po siya. Siya lang po yung nag, ano po sa akin, uh, yung nag-comfort po sa akin na tanggapin natin si baby kasi anak mo yan, dugo mo yan. Uh, tanggapin natin. Kung yan talaga yung binigay ni Lord sa atin, tanggapin natin. Kung hanggang saan si baby, basta yung para sa atin bilang magulang, gawin natin yung best natin para maipagamot siya.
Sa huli nilang pakikipag-ugnayan sa doktor, may mga test na hindi nagawa kay Avery dahil na rin daw sa kapos sila sa pinansyal.
Nagtitinda po ako, nagba-buy and sell.
Kung sa trabaho ko po ngayon, Isang driver po sa ano, hardware po. Tapos minsan nag tinda-tinda po yung asawa ko. Bali yung sahod, kung yung sahod ko lang po ma'am, sakto lang po sa ano, pangtawid sa ano, araw-araw. Kaya yung sa needs po ni Avery, doon po kami nahihirapan.
Ayon sa Mayo Clinic sa Estados Unidos, walang gamot sa K T S. Ang tanging magagawa rito, kontrolin ang sintomas at iwasan ang komplikasyon. Ilan kasi sa pwedeng mangyari kapag ito'y napabayaan, pamamaga sa katawan, pangangapal ng buto at balat, at problema sa sirkulasyon ng dugo na kapag lumala, baka magdulot ng internal bleeding. Kaya naman, nakipag-ugnayan na kami sa isang espesyalista upang malaman kung paano ba talaga dapat ang gamutan ni Avery.
At this point, medyo last option yung surgery. Ang best treatment na pwedeng ibigay for now would be yung parang oral chemotherapy, which is uh, sirolimus. Yung sirolimus kasi, ginagamit siya for vascular and lymphatic na malformations. A genetic disorder siya. So, kahit magtanggal tayo nung mga parts ngayon na may involved na blood vessels, magpo-proliferate at magpo-proliferate sila. So, dadami at dadami pa din. Oh, so, yung kunyari magtatanggal tayo ng part sa leg na involved, yung natira na normal, later on, pwede pa din mag-proliferate yung mga blood vessels and lymphatic vessels doon. Hindi siya talaga yung sustainable na management. Isa talaga to sa mga komplikadong conditions, lifetime management talaga.
Kami mismo sa kapatid mo, titiyakin na magtutuloy-tuloy ang pagpapahupa sa mga epekto ng K T S sa katawan ni Avery.
Hello, Avery. How are you?
Bless ka daw.
Ay, ay, ang bait. Okay. Uh, para sa ito kasi nagmano ka. Ito po, fifty thousand. Galing po sa Raffy Tulfo in Action Foundation po yan.
Thank you po. Thank you so much.
Para tulong sa kanya. Okay. Walang anuman po. Hello. Sagot ko po lahat.
Maraming salamat.
Yung uh, operasyon, gamutan hanggang paggaling niya. Okay? Sige po, ma'am. Nice meeting you po.
Maraming maraming salamat po.
Nice meeting you po.
Malaking tulong po to sa gamutan.
Opo, walang
Ah, maraming maraming salamat po, ah, Idol, sa binigay niyo pong tulong sa anak ko. Malaking bagay po to para sa pagpapagamot po niya. Ah, sana mas marami pa po kayong matulungan na kagaya po namin. Ah, more blessing po and God bless po.
Maraming salamat po Sir Raffy sa binigay niyo pong tulong sa ano, kay Avery. Ah, makakatulong po yun para ipagawa yung mga test na kailangan para doon sa gamot po niya. Bye-bye po. Bye-bye ka ano, Choy. Bye-bye. Bye-bye ka ano.
Bye-bye. Bye-bye ka dun. Bye po. Thank you po.